So, good morning mga katekram. So, babatiin muna natin yung mga solid defenders ng Techram family, Manalastas family, solid supporters, solid reactors, mga defenders, lahat dyan, yung mga sipa, mag, mag-reaction dyan, shout out sa inyong lahat. At sa, syempre, batiin natin ang mga matatalino nating mga ninang at ninong ni Lhordy. So, dapat mataas na yung respeto natin sa kanila. Mataas natin yung respeto natin dahil yan yung gusto nila. Di ba? So ngayon, gamit nating mic na to, gagawa tayo ng reaction doon sa post ni Ninong S doon sa Facebook na nabasa ko. So, gawa natin yung reaction at yung sinabi ni Lola D. Oh, ang talino nila eh. So, ito yung post na uh, pinost ni Ninong D ha, sa ano ha, sa Facebook. Ito yung ano, ito yung post niya sa Facebook na nabasa ko. Sama, sabi niya, yung motor, may mga resibo ako niyan. Lahat-lahat na one hundred thirty K na gastos ko niyan. Price sa motor, helmet, rehistro, at yung nautusan kong bumili. Ibalik nyo kay Kuya Vel yan dahil sa kanya yan, nakapangalan. Sa kanya ang rehistro niyan sa L T O kaya kailangan na ibalik sa kanya ngayon na. Wow! Are you kidding? <laughs> Papatawa to si, si Ninong S eh. Alam, alam mo, Ninong S, kung may gusto kayong makuha o gustong sab-, i-, ano, sabihin, huwag niyong i-post-post dyan sa Facebook. Sabihin mo dyan sa alaga mong biik na puntahan doon, kunin. Hindi yung mag-uutos siya ng ibang tao para makuha niya yung bagay na yun. Tama ba po yung utusan mo yung mga Techram family para iu-, sauli nyo yan ngayon na? Alam mo, Ninong S, yung mga, mga bagay-bagay ni, ni Lhordy niyo, kunin niya yan doon, lahat. At isaksak niya pa yan sa baga niya. Kunin niya yan doon. Eh hindi man yan kukunin ng mga fan kumupkup sa kanya. Ang gusto lang nila, humarap kayo doon. Bakit kasi hinayaan yung nagtatago yung biik nyo? Tingnan nyo ngayon, sobrang laki na.
Huwag niyong hayaan na magtatago doon. Sabihin niyo, napuntahan niya doon, kunin niya doon, lahat-lahat. Kahit tsinilas niya na sira-sira na, kunin niya doon. Para wala na siyang kahit anino doon na makikita ng Manalastas family. Dahil sobra-sobra na yung ginawa niya. Tapos ngayon mag-uutos kayo na isauli na ngayon na. Wala naman sigurong sinabi si techRam na yung motor na yun ay sa kanila. Naririnig mo ba <laughs> itong mic ko? <laughs> Naririnig mo ba itong sinasabi ko? Punta kayo doon. Utusan nyo yung biik nyo dyan. Huwag, huwag naman nyo masyadong i-feed yung biik nyo. Tingnan nyo, hindi na makapunta doon sa bahay na kung saan kukunin niya yung gamit niya. Sobrang napagod na yan. Utusan nyo. Yan yung ipapakuha nyo doon. Kausapin niyo doon. Kunin para isahan. Magdala kayo ng isang katutang dump truck doon. Kasi marami man kaya siya ng mga gamit doon. Kunin nyo doon. Kasi kung mag-post ka dyan sa Facebook, hindi man yan tutulong si Facebook para kunin yung motor doon. Sigurado ako hindi yan tutulong si Facebook para kunin yung mga gamit doon ni Lordy nyo. Kunin nyo doon. Kausapin nyo doon para matapos na yan. Kung gusto nyo ng tuldok, huwag kayong parinig-parinig dyan sa Facebook o kung saan man. Kasi ang ginawa ng techRam family, sinasagot lang yung mga pinopost nyo na mga paninira nyo. Yan lang. Kausapin nyo doon, kunin nyo yung, yung motor niya doon na yan yung inaano nyo na hindi naman yan inaangkin ng Manalastas family. Sa inyo yan eh, sa kanya yan. Ang gusto lang nila, makipag-usap kayo doon. Straight. Alangan, kayo yung lumayas, siya yung lumayas. Napaka-senyorito naman niya, no? Napaka-sir naman talaga niya na siya yung lumayas, iniwan niya yung mga gamit niya. Tapos iutos-utos niya ngayon sa, mag-utos-utos kayo ng mga tao ngayon na ihatid niyo ngayon na. Ano ka, hello? Pare-pareho lang kayo. Bakit ang tatalino ng mga ninong ni Dave, no? Nagsumasama na talaga kayo. Ang tatalino ninyo talaga. Kung gusto nyo matapos, peryodan nyo na. Humarap kayo doon, mag-usap kayo doon. Tapos, kayo man ang umalis, kayo man lumayas. Tapos sabihin nyo, hindi lumayas si Dave. Anong tawag doon? Mga konsentidor talagang mga beke kayo, ha?
Huwag niyong hayaan na ganyan. Konsintihin niyo yung mali. Ewan ko kung may mga anak kayo o may pamilya kayo na kinukonsinti niyo, ewan ko kung anong resulta. At isa din si ano, si Lola D. Sabi ni Lola D, ewan ko ba, yung mga alahas, yung mga gamit ni Dave, wala pang nabalik kahit isa. Isa ka ding normal ay. Excuse me, kayo ang umalis. Bakit? Para wala kayong balik-balikan, dapat dinala mo na lahat, Lordy. Dinala mo na lahat. Kunin mo doon, huwag kang magtago dyan. Tingnan mo sa katago mo dyan, lumulubo ka na. Lumabas ka dyan sa lungga, puntahan mo doon, kunin mo doon kung ano yung gusto mong kunin. Huwag kang mag-utos ng mga tao, sino ka ba? Ha? Para malaya ka na. Malaya ka na sa kasinungalingan. O, di ba? Tapos sabihin pa ninyo, yung ano, hindi na makatikim ng mga, mga branded, mga signature ng mga gamit ang Manalastas family dahil wala na yung batang humahatak ng biyaya. Oh my God. Binaligtad ata. Sino bang nagkaroon ng mga signature na gamit? Yung Lord ninyo? Hindi yan magkakaroon ng mga bagay-bagay kung hindi yan nakilala ni Tatay Ramil. Anong akala nyo nung, nung kinuha yan si Dave? Ang techram family nakatira sa barong-barong? My God! Bakit ang bobo nyo naman? Bakit ang bulag nyo naman? Eh, iba talaga ang kasinungalingan, no? Matatakpan talaga. Ganyan talaga ang mata, oh. Ganyan. So, kayo ha, huwag kayong ano ha, tatago-tago dyan ha. Kung gusto nyo matapos na at titigilan namin kayo, tigilan na namin tong mga reaction-reaction na to. Dahil hindi naman talaga kami papayag na ganyan lang kayo. Punta kayo doon kay Tatay Ramil. Kunin nyo na lahat ng kunin mo para wala na kayong sasabihin, walang balik-balikan. Oh, mag-iingat kayong lahat. Bye.